May mga damdaming hindi kailangang sambitin para maramdaman sa isang sulyap, sa isang ngiti, o sa tahimik na presensya. May mga lihim na nagtatago sa pagitan ng dalawang kaluluwa. Hindi ito kagaya ng mga kwento sa pelikula na puno ng mga pangako at drama. Ito ay tungkol sa mga babaeng marunong magpigil, marunong maghintay, at marunong magmahal ng may dignidad at katahimikan. May mga babae na kapag naroon ka, nagiging iba ang kanilang mundo. Hindi nila ito aaminin, ngunit makikita mo sa paraan ng kanilang paggalang, sa pagdinig sa bawat salitang iyong binibitawan, at sa kakaibang lambing na hindi nila maipaliwanag. Sa likod ng kanilang mga kilos may pusong humahanga, tahimik ngunit totoo. Gaya ng sinabi ni Seneca, ang puso na marunong maghintay ay mas matibay kaysa sa pusong agad sumusuko. Ang pagtingin na hindi ipinipilit ay may lalim na hindi kayang pantayan ng mga salitang mabilis lang sambitin, sapagkat ang tunay na damdamin ay hindi kailangang ipagsigawan, sapat na itong maramdaman sa paraan ng pagkilos at paggalang. Ang mga senyales ng isang babaeng may lihim na pagtingin ay parang mga bituin sa gabi. Hindi mo agad mapapansin, ngunit nariyan at nagniningning kapag natutunan mong pagmasdan ng may pag-unawa. Ang stoic na pagtingin sa ganitong bagay ay simple, ngunit malalim. Hindi lahat ng tahimik ay walang nararamdaman at hindi lahat ng umaalis ay walang iniwan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa pagtalima ng panahon, may mga damdaming hindi kailanman naluluma. Ang mga palihim na pagtingin, ang mga ngiting may kahulugan, at ang mga kilos na tila walang intensyon ay madalas nagkukubli ng mas malalim na emosyon. Ang ganitong mga sandali ay hindi basta pangkaraniwan. Ito ay mga pahiwatig ng pusong tahimik na nagmamahal, pusong hindi nangangailangan ng salita upang maipahayag ang kanyang katapatan. Unang senyales, ang paraan ng kanyang pagtingin. May mga sandaling tila walang halaga sa paningin ng iba. Ngunit sa ilalim ng katahimikan ay may damdaming pilit na nagtatago. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, hindi niya ito agad ipinapakita sa salita o kilos. Madalas ito ay nakapaloob sa paraan ng kanyang pagtingin, sa bawat sulyap na tila hindi sinasadya. May lihim na pag-amin na ayaw lumabas sa kanyang labi. Ang kanyang mga mata ay nagiging daan ng mga salitang hindi niya kayang sambitin. Mapapansin mong may kakaibang lalim ang kanyang mga tingin. Hindi ito basta simpleng pagtingin. Ito ay puno ng paggalang, paghanga at pag-aalala. Kapag ang iyong presensya ay nagbibigay sa kanya ng tahimik na kasiyahan, makikita mo ito sa paraan ng kanyang pagmasid, hindi dahil gusto niyang mangakit, kundi dahil ang kanyang mga mata ay hindi marunong magsinungaling. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay nalalantad sa pamamagitan ng mga mata ng tao. Kapag ang isang babae ay tumingin sa iyo ng may lambing at paggalang, iyon ay hindi basta kilos ng kagustuhan. Iyon ay pagsuko ng kanyang kaluluwa sa sandaling hindi niya alam kung paano itatago ang damdaming pilit na lumalabas. Hindi siya laging nakatingin, ngunit sa mga sandaling tumama ang inyong mga mata, may kakaibang katahimikan na nabubuo, parang humihinto ang oras, at ang mundo ay nagiging saksi sa isang damdaming pinili niyang ilihim. Ang Stoic ay naniniwala na ang mga bagay na totoo ay hindi kailangang ipilit, sapagkat kusang lumilitaw ang katotohanan sa tamang panahon. Ang kanyang mga mata ay hindi basta bahagi ng kanyang mukha, ito ang salamin ng kanyang puso. Doon mo makikita ang paggalang, ang pagnanais at ang pag-asa. At kung marunong kang manahimik, marunong kang magmasid, maunawaan mong hindi lahat ng pagtingin ay simpleng sulyap lamang. May mga mata na nagmamahal kahit walang pag-amin, at may damdaming tapat kahit walang salitang binitawan. Ikalawang senyales, ang paraan ng kanyang pakikinig. Sa panahon kung saan ang karamihan ay mas gustong marinig ang sarili kaysa ang iba, ang tunay na pakikinig ay nagiging tanda ng malalim na pagkatao. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, mapapansin mong kakaiba siyang makinig sa iyo. Hindi lamang siya basta tumutugon sa bawat salita mo, kundi sinasalo niya ito ng buong pag-unawa. Sa bawat pag-uusap, tila buong mundo mo ang kanyang pinakikinggan. Hindi ito dahil sa simpleng paggalang, ito ay dahil sa pagnanais niyang mapalapit sa iyo sa pamamagitan ng pag-unawa. Kapag ikaw ay nagsasalita, hindi lamang ang kanyang tainga ang nakikinig, kundi pati ang kanyang puso. Ang mga mata niya ay hindi tumitingin kung saan-saan, sapagkat sa sandaling iyon, ikaw lamang ang laman ng kanyang atensyon. Gaya ng sinabi ni Epictetus, ang kalikasan ay nagbigay sa atin ng dalawang tainga at isang bibig upang higit tayong makinig kaysa magsalita. Ang babae na marunong makinig ay bihira, at ang kanyang katahimikan ay hindi kahinaan kundi karunungan. Ang bawat pagtango, ang bawat marahang ng ngiti, ay patunay na naiintindihan ka niya sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng salita. Mapapansin mong naaalala niya ang mga bagay na akala mo ay maliit lamang, mga pangungusap na iyong nabanggit sa nakaraang araw, mga salitang dumaan sa gitna ng tawanan, mga bagay na para sa iba ay walang halaga. Sa kanya ang bawat iyon ay bahagi ng pag-unawa dahil bawat detalye tungkol sa iyo ay may saysay sa kanyang isipan. Sa pananaw ng mga Stoic, ang tunay na pakikinig ay isang anyo ng disiplina.
Ito ay kakayahang tumahimik upang marinig hindi lamang ang salita, kundi pati ang diwa sa likod nito. Kaya kapag may isang babaeng tunay na nakikinig sa iyo nang walang panghuhusga, iyon ay senyales ng damdaming malalim at marangal. Sapagkat sa kanyang katahimikan, umiiral ang pagmamahal na hindi kailangang banggitin. Ikatlong senyales, ang paraan ng kanyang pag-aalala. May mga kilos na tila maliit at walang saysay, ngunit kung pagmamasdan ng malalim, ay may dalang damdamin na hindi kayang itago. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, lumalabas ito sa paraan ng kanyang pag-aalala. Hindi niya kailangang sabihin na mahalaga ka sa kanya, sapagkat ipinapakita niya ito sa mga simpleng bagay. Ang mga tanong na marahan, ang mga paalala na tila magaan, at ang mga ngiti na nag-aanyaya ng kapanatagan ay pawang patunay ng kanyang tahimik na malasakit. Ang ganitong uri ng pag-aalala ay hindi laging halata. Minsan ay mararamdaman mo ito sa paraan ng kanyang pagtatanong kung maayos ka pa ba o kung kumain ka na ba. Sa mundo kung saan madalas ang atensyon ay panandalian, ang isang babaeng may lihim na pagtingin ay nagbibigay ng uri ng atensyong matiyaga at totoo. Ang kanyang pag-aalala ay hindi sapilitan, ito ay likas na dumadaloy mula sa kanyang damdamin. Gaya ng sinabi ni Seneca, ang kabutihan ay hindi kailanman bunga ng layunin lamang, kundi ng kalikasang marunong umunawa. Ang babaeng marunong magmalasakit ng walang hinihinging kapalit ay nagpapakita ng uri ng pagmamahal na matatag at marangal. Hindi niya kailangan ng palakpakan o papuri. Ang kanyang kabutihan ay dumadaloy sa katahimikan at doon mo makikita ang sinseridad ng kanyang puso. Ang kanyang mga kilos ay hindi kailanman mapagmataas. Kapag may problema ka, naroon siya hindi upang solusyonan ito para sa iyo, kundi upang iparamdam na hindi ka nag-iisa. Sa kanyang presensya, may kakaibang katahimikan na nagbibigay ng lakas. Sa kanyang mga salita, may lambing na nagpapagaan ng mabigat mong dinadala. Hindi niya kailangang sabihing nagmamalasakit siya, sapagkat mararamdaman mo iyon sa bawat sandali. Sa pananaw ng isang Stoic, ang tunay na pag-aalala ay hindi dapat magmula sa pagnanais na kontrolin, kundi sa kagustuhang umunawa. Kaya kung may isang babae na marahang nag-aalala sa iyo, nang walang hinihinging kapalit, huwag mong ipagsawalang bahala, sapagkat sa katahimikan ng kanyang kabutihan, naroon ang isang damdaming matapat, marangal at totoo. Ikaapat na senyales, ang paraan ng kanyang pagiging presente. Ang presensya ay isang anyo ng pagmamahal na hindi laging nakikita. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, mapapansin mong laging naroroon siya sa sandaling kailangan mo ng pansin o suporta. Hindi siya palaging nakikipag-usap o nakikialam sa lahat. Ngunit kapag naroon ka, tila may kakaibang timbang ang kanyang pagiging naroroon. Ang kanyang presensya ay hindi aksidente, kundi tahimik na pagpipiliang iparamdam ang halaga mo sa kanya. Hindi ito nangangahulugang pisikal na naroroon lamang siya. Ang kanyang atensyon, ang paraan ng pakikinig at pagtugon ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa mga sandaling maliliit ngunit mahalaga. Sa mga mata ng iba, maaaring tila walang epekto ang kanyang ginagawa. Ngunit sa mga mata ng may puso, kitang-kita ang pagnanais niyang maging bahagi ng iyong mundo sa paraang hindi mahahadlangan ng salita. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang oras ay nagbibigay ng tunay na halaga sa presensya ng bawat isa. Ang babaeng tahimik na nagmamasid, na hindi pilit nangingialam, ay nagiiwan ng bakas sa iyong buhay. Ang kanyang katahimikan at pakikibahagi sa mga sandali mo ay mas mabigat kaysa sa anumang salitang pawang palamuti lamang. Sa kanyang simpleng presensya, mararamdaman mo ang tunay na malasakit at interes na hindi humihingi ng kapalit. Mapapansin mo rin na siya ay consistent, hindi nawawala sa oras ng pangangailangan at hindi nawawala sa sandaling mahalaga ang isang bagay para sa iyo. Hindi niya ipinapakita ang kanyang damdamin sa paraan ng pagiging mapang-akit o mapilit. Ang kanyang presensya ay isang paalala na may isang taong tahimik ngunit tapat na nakatuon sa iyo, handang maglaan ng oras at espasyo para sa iyong kaligayahan at kapanatagan. Sa pananaw ng Stoic, ang tunay na halaga ng isang tao ay nasusukat hindi sa mga salita, kundi sa paraan ng kanyang pagiging kasalukuyan. Kaya kapag may isang babae na tahimik, ngunit patuloy na naroroon sa mga sandaling mahalaga, iyon ay isang malinaw na senyales ng damdaming tapat at malalim. Ang presensya niya ay hindi lamang pansamantalang pansin, kundi patunay ng pagkakaugnay ng puso at kaluluwa. Ikalimang senyales, ang paraan ng kanyang maliliit na pagkilos. Ang mga maliliit na kilos ay kadalasan naglalaman ng higit na kahulugan kaysa sa malalaking salita. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, makikita mo ito sa mga simpleng bagay na ginagawa niya para sa iyo. Minsan ay sa paraan ng pag-aabot ng inumin, sa isang tahimik na tulong sa maliit na gawain, o sa mga sandaling siya ay naglalaan ng oras kahit hindi mo hiningi. Ang mga ito ay patunay ng damdaming hindi niya kayang ipahayag ng direkta. Ang ganitong uri ng kilos ay tahimik, ngunit puno ng intensyon. Hindi niya ito ginagawa upang mapasikat o mapansin, kundi dahil natural sa kanya ang pag-aalaga sa iyo. Kapag nakikita mo ang mga ganitong detalye, kahit tila walang halaga sa iba, malalaman mo ang lalim ng kanyang damdamin. Sa mundong abala at puno ng pagpapanggap, ang mga simpleng kilos ay nagiging salamin ng tunay na puso. Gaya ng sinabi ni Epictetus, ang tunay na kabutihan ay nasusukat sa mga gawa, hindi sa salita. Ang babae na may lihim na pagtingin ay hindi kailangang magpahayag ng kanyang damdamin sa pamamagitan ng malalakas na pahayag o dramatikong kilos. Sa halip, Ang kanyang tahimik na mga aksyon ay nagsasalita ng mas malalim na wagas na damdamin, na tapat at walang hinihinging kapalit. Mapapansin mo rin na ang kanyang mga kilos ay paulit-ulit. Hindi ito nagbabago depende sa mood o oras. Ang kanyang dedikasyon at pagkalinga ay palaging naroroon sa mga simpleng detalye, sa mga sandaling hindi mo namamalayan. Ang ganitong uri ng consistency ay nagiging malinaw na senyales na may pusong nagmamahal ng tahimik at tapat. Sa pananaw ng Stoic, ang mga gawa ay mas mahalaga kaysa mga salita. Kaya kapag may isang babae na sa bawat maliit na kilos ay pinaparamdam ang kanyang malasakit, ito ay senyales ng damdaming tunay at malalim. Ang mga simpleng pagkilos na yon ay hindi lamang pansamantalang pagpapakita, kundi patunay ng isang pusong nakatuon sa iyo ng walang pag-aalinlangan at may dignidad. Ikaanim na senyales, ang paraan ng kanyang pagpapahalaga sa iyong opinyon sa mundo kung saan maraming tao ang mas gustong pakinggan kaysa pakinggan ng iba. May isang babae na tahimik, ngunit taimtim na nakikinig sa iyo. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, mapapansin mong binibigyan niya ng halaga ang iyong mga sinasabi. Ang kanyang interes ay hindi sapilitan o pinalalabas lamang para sa pansin. Ito ay bunga ng kanyang kagustuhang maunawaan ka at makita ang mundo mula sa iyong pananaw. Ang pagpapahalaga sa opinyon mo ay makikita sa paraan ng kanyang pagtatanong at pakikipag-usap. Hindi lamang siya nakikinig, kundi sinusuri at iniintindi ang bawat detalye ng iyong sinasabi. Sa ganitong paraan, ang kanyang paggalang at paghanga ay nagiging malinaw kahit hindi niya sinasabi. Ang bawat reaksyon niya ay maingat, tahimik at puno ng sinseridad. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang karunungan ay hindi nasusukat sa dami ng nalalaman, kundi sa kakayahang intindihin ang iba. Ang babae na nagbibigay halaga sa iyong opinyon ay nagpapakita ng kakaibang karunungan. Hindi niya hinahayaang ang kanyang sariling pananaw lamang ang mangibabaw. Sa halip, binibigyan niya ng espasyo ang iyong damdamin, opinyon at pananaw, na nagiging malinaw na senyales ng kanyang interes sa iyo. Mapapansin mo rin na sa bawat pag-uusap, siya ay nag-aambag ng may pakiramdam ng respeto at pag-unawa. Hindi niya pinipilit ang kanyang ideya. Hindi niya sinusubukang baguhin ang iyong isip. Sa halip, ang kanyang presensya ay nagbibigay daan upang maging kumpleto ang pag-uusap, na may balanse sa pagitan ng kanyang damdamin at ng iyong sinasabi. Sa pananaw ng Stoic, ang tunay na pagpapahalaga sa iba ay nakabase sa pag-unawa at respeto. Kaya kapag may isang babae na tahimik, ngunit tunay na nagbibigay halaga sa opinyon mo, iyon ay malinaw na senyales ng damdaming tapat, marangal at may lalim. Sa ganitong paraan, ang kanyang interes ay nakikita hindi sa salita, kundi sa kanyang maingat at sinserong pakikitungo sa iyo.
Ikapitong senyales, ang paraan ng kanyang pag-aalala sa maliit na bagay. Ang mga detalye na madalas napapansin ng kaunti lamang ay maaring maglaman ng malalim na damdamin. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, makikita mo ito sa kanyang pag-aalaga sa mga maliliit na bagay tungkol sa iyo. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pagtatanong kung kumain ka na ba, pag-alala sa mga simpleng hilig mo, o pag-aalok ng tulong sa mga sitwasyon na hindi mo inasahan. Ang ganitong uri ng atensyon ay tahimik, ngunit puno ng kahulugan, sapagkat ipinapakita nito ang kanyang pagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong araw na para sa iba ay tila walang halaga. Hindi siya naghahanap ng papuri o pasasalamat sa ginagawa niya. Ang kanyang malasakit ay natural at walang pinipilit. Kahit sa pinakamaliit na bagay, tulad ng pag-alala sa paborito mong kape o pag-check kung maayos ang iyong tulog, makikita mo ang sinseridad ng kanyang damdamin. Sa kanyang mga simpleng kilos, makikita mo ang kabutihan ng kanyang puso at ang tahimik niyang dedikasyon sa iyong kapakanan. Ang mga ganitong pagkilos ay mas nagsasabi ng damdamin kaysa anumang malalaking salita at madalas ay mas matatag kaysa sa mga ipinapahayag ng mga tao sa labis na ingay. Gaya ng sinabi ni Seneca, ang kabutihan ay hindi nasusukat sa bigat ng salita, kundi sa lalim ng gawa. Ang babae na nagbibigay halaga sa maliliit na bagay ay nagpapakita ng pagmamahal na hindi humihingi ng kapalit. Ang kanyang pag-aalaga ay hindi pansamantala o sapilitan. Ito ay likas sa kanyang pagkatao at sa koneksyong nararamdaman niya sa iyo. Sa bawat mahinahon at tahimik na kilos, masisilayan mo ang lalim ng kanyang damdamin at ang respeto na nararapat sa iyong pagkatao. Mapapansin mo rin na ang kanyang dedikasyon sa mga maliliit na bagay ay pare-pareho. Hindi ito nagbabago depende sa mood o pagkakataon. Sa bawat sandali na siya ay nag-aalala sa iyo sa paraang tahimik at mahinahon, malinaw ang senyales ng pusong tapat at tunay. Ang kanyang konsistensya sa ganitong paraan ay nagpapakita na hindi lamang pansamantala ang damdaming nararamdaman niya, kundi matatag at matibay sa kabila ng katahimikan at hindi pag-amin sa salita. Sa pananaw ng Stoic, ang tunay na damdamin ay nakikita sa mga gawa, hindi sa salita. Kaya kapag may isang babae na tahimik, ngunit consistent sa kanyang pag-aalaga sa iyo, iyon ay senyales ng damdaming malalim, marangal at totoo. Sa bawat maliit na kilos, mararamdaman mo ang isang pusong nagmamahal ng walang pag-aalinlangan, pusong handang maglaan ng oras at pusong tahimik ngunit matapat sa bawat pagnanais na ikaw ay maging masaya at ligtas.
Pangwalong senyales, ang paraan ng kanyang pagpapakita ng suporta. Ang suporta ay isang anyo ng pagmamahal na madalas tahimik ngunit mas malalim kaysa sa salita. Kapag ang isang babae ay may lihim na pagtingin, makikita mo ito sa paraan ng kanyang pagiging kasama sa mga sandali ng tagumpay at kahirapan. Hindi niya kailangan ipakita sa lahat ng tao ang kanyang presensya o damdamin. Ang kanyang suporta ay hindi palabas o mapagmalaki. Ito ay tahimik, mahinahon at puno ng sinseridad. Sa bawat pagkakataon na kailangan mo ng lakas o pag-asa, nariyan siya nang hindi ka pinipilit o pinapansin ang kanyang sarili. Mapapansin mong ang kanyang suporta ay hindi laging nakatuon sa mga malalaking bagay. Minsan ito ay sa pamamagitan ng simpleng salita ng paghikayat, sa pagbibigay ng payo ng hindi mapilit o sa pag-aalok ng tulong sa paraan na hindi mo inaasahan. Ang kanyang layunin ay hindi pansariling kapakinabangan kundi ang iparamdam sa iyo na hindi ka nag-iisa. Ang ganitong uri ng suporta ay nagpapakita ng tahimik na dedikasyon at interes na mas malalim kaysa sa maikling sandali o pansamantalang damdamin. Gaya ng sinabi ni Epictetus, ang tunay na kaibigan ay nakikita hindi lamang sa magagandang panahon, kundi sa panahon ng pangangailangan. Ang babae na tahimik na sumusuporta sa iyo ay nagiging gabay at lakas sa likod ng iyong mga hakbang. Hindi niya hinahanap ang papuri o pasasalamat. Sapat sa kanya na makita kang lumalakas, natututo at patuloy na sumusulong. Ang kanyang presensya ay isang paalala na ang damdaming nagmamahal ay hindi laging malakas o maingay, kundi matatag at mahinahon. Mapapansin mo rin na ang kanyang suporta ay consistent at hindi nawawala. Sa tuwing may hamon o tagumpay, nariyan siya sa tabi mo. Hindi siya nagbabago depende sa sitwasyon o mood. Ang kanyang dedikasyon sa iyong kapakanan ay isang malinaw na senyales ng damdaming tapat at totoo. Ang bawat sandaling nagbibigay siya ng suporta ay nagpapakita ng pusong marunong magmahal ng may dignidad at katahimikan. Sa pananaw ng Stoic, ang tunay na pagmamahal ay nasusukat sa gawa at hindi sa salita. Kaya kapag may isang babae na tahimik, ngunit palaging naroroon upang sumuporta sa iyo, iyon ay malinaw na senyales ng damdaming malalim, marangal at tapat. Ang kanyang presensya at pagkalinga ay hindi pansamantala kundi patunay ng pusong nakatuon sa iyong kabutihan at kaligayahan, pusong handang magmahal ng walang pag-aalinlangan at may katahimikan. Sa pagtatapos ng lahat ng ito, tandaan na ang tunay na damdamin ay madalas tahimik, hindi naghahanap ng parangal, at hindi ipinapakita sa ingay ng mundo. Ang mga senyales ng lihim na pagtingin ay hindi palaging lantad. Sila ay nakatago sa mga kilos, sa katahimikan, at sa mahinahong paraan ng pag-aalaga. Ang puso ng isang tao ay masusukat sa konsistensya ng kanyang pagkilos, sa lalim ng kanyang pag-unawa, at sa walang kapantay na dedikasyon na hindi hinihingi ang kapalit. Sa bawat sulyap, sa bawat pakikinig, sa bawat simpleng kilos, at sa bawat tahimik na suporta may mensahe na higit pa sa sinasabi ng mga salita. Ang Stoic na pananaw ay nagtuturo na ang tunay na halaga ng damdamin ay makikita, hindi sa pahayag kundi sa gawa, at na ang kaluluwa ng isang tao ay naglalantad ng kanyang katapatan sa paraan ng kanyang pag-aalaga at pag-unawa. Ang mga taong marunong magmahal ng tahimik at may dignidad ay bihira. Ang mga ganitong damdamin ay hindi kailanman pansamantala. Sila ay matatag, tapat at lumalalim sa bawat sandaling ipinapakita. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nangangailangan ng malalakas na salita o palabas na kilos. Sapat na ang katahimikan na puno ng malasakit at ang konsistensyang nagmumula sa puso. Sa mundo kung saan marami ang humahabol sa pansin at pag-apruba, maging mapagmatyag at marunong umunawa sa mga tahimik na senyales. Sa bawat pagkilos at bawat sandali ng pag-aalaga, may lihim na damdamin na naghihintay lamang na maramdaman at pahalagahan. Sa ganitong paraan matututo tayong makakita ng kagandahan at kahulugan sa mga bagay na kadalasan ay nakakaligtaan ng marami. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.